Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Dr. Danilo Mercado, at ngayong araw, tatalakayin natin ang paksa tungkol sa kahalagahan ng protina sa pagpapanatili ng lakas ng kalamnan habang tumatanda. Naranasan niyo na bang kailanganin ang hawakan kapag umaakyat ng hagdan, ngunit kung tama ang inyong pagkain, lahat ay maaring magbago. Sa loob lamang ng isang buwan, makakaakyat kayo ng hagdan ng hindi gumagamit ng hawakan at makakatayo mula sa upuan sa isang iglap. Marami na akong naturuang mga nakatatanda na sa loob lamang ng 4 na linggo ng pagkain ng dieta na mayaman sa protina, mas naging matatag ang kanilang paglakad, kuminang ang kanilang kutis, at kapansin-pansing tumaas ang kanilang tiwala sa sarili. Mayroon akong tatlong tanong para sa inyo. Sa nakalipas na 6 na buwan, pakiramdam niyo ba ay pumayat ang inyong mga braso at binti kahit hindi naman nababawasan ang inyong timbang? Nahirapan ba kayong umakyat ng isang palapag na hagdan at kinailangan pang kumapit ng mahigpit sa hawakan dahil sa hingal? Nahirapan ba kayong tumayo mula sa pagkakaupo ng 5 beses sa loob ng 10 segundo? Kung oo ang sagot ninyo sa kahit isa sa tatlong tanong na ito, malaki ang posibilidad na nababawasan na ang inyong mga kalamnan. Ang pagkawala ng kalamnan ay hindi isang simpleng bagay. Araw-araw, pinahihina nito ang inyong katawan. Kung hindi ito mapipigilan, maaari kayong mawalan ng sangkatlo, 1,3 ng inyong kalamnan sa susunod na 10 taon. Kapag nabawasan ang kalamnan, tumataas ng 3 beses ang panganib ng pagkahulog at pagkabali ng buto, at kasama nito ang diabetes, mahinang immune system, at paghina ng memorya. Dahil dito, magiging mahirap mamuhay ng mag-isa at mapipilitan kayong umasa sa inyong mga anak. Ngunit may magandang balita. Maari pang maibalik ang mga nawalang kalamnan. Ang edad ay hindi maibabalik, ngunit ang kalamnan ay maaring mapanumbalik kung alam lang ang tamang paraan. Kayo man ay 60, 70 o 80 taong gulang, posible pa rin ang pagbabago. Sa sapat na protina at tamang ehersisyo, makakalakad kayong muli ng may kumpiyansa at magkakaroon tiwala sa sarili kapag lumalabas ng bahay. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 5 pangkaraniwang pagkain na mas mayaman pa sa protina kaysa sa itlog. At ibibigay ko rin sa inyo ang isang golden meal plan para matugunan ang inyong pang-araw-araw na pangangailangan sa protina at maprotektahan ang inyong mga kalamnan. Kung nais ninyong pangalagaan ang inyong kalusugan, mamuhay ng malaya, at hindi maging pabigat sa inyong mga anak. Panoorin ninyo ito hanggang sa dulo. Dahil sa inyong pagkain ngayon nakasalalay ang susi sa inyong pagiging mas bata at malakas. Naalala ko ang isang 78 taong gulang na pasyente, si Aling Maria. Maliit ang kanyang pangangatawan at hirap siyang maglakad nang magpatingin sa akin. Sabi niya, kahit sa pagtawid sa kalye, nahihirapan siyang tumawid kapag ilang segundo na lang ang natitira sa green light. Kapag umaakyat ng hagdan, kailangan niyang magpahinga sa gitna, at kahit ang pagtayo mula sa upuan ay isang malaking pagsubok. Sinabi niya ito na tila tanggap na niya ang kanyang kapalaran, na natural lang daw na humina kapag tumatanda. Ipinaliwanag ko sa kanya na hindi siya humihina dahil lang sa edad, kundi dahil sa kakulangan sa protina na nagiging sanhi ng pagkawalang kanyang kalamnan. Dahil walang materyales na kailangan ang kalamnan, unti-unti itong naubos. Nag-aalinlangan man, pumayag siyang subukan. Kaya't pinayuhan ko siyang magdagdag ng tokwa, isdang makrel, alumahan, maliliit na isda na nakakain ng buo, lentils, at kaunting beef jerky sa kanyang pang-araw-araw na pagkain. Pagkalipas ng isang buwan, sa kanyang pagbabalik, ibang-iba na ang kanyang paglalakad. Pumasok siya sa aking klinika ng may kumpiyansa at may malaking ngiti sa kanyang mukha. Ngayon nakakaakyat na siya ng hagdan ng walang hawakan, nabubuhat na niya ang kanyang sariling pinamili sa palengke at nakakasama na niya ang kanyang apo sa parke. Higit sa lahat, naibalik niya ang kanyang tiwala sa sarili at hindi na niya nararamdaman na pabigat siya sa kanyang pamilya. Ang kaso ni Aling Maria ay patunay na kahit sa edad na 78, kayang-kaya pang maibalik ang kalamnan. Sa tamang pagkain at kaunting tiyaga, kahit sino ay kaya itong gawin. Ang kalamnan ay hindi lamang isang piraso ng laman na tumutulong sa ating paglakad o pagsuporta sa katawan. Ang kalamnan ay parang makina. Kapag matibay ang makina, maayos ang takbo ng sasakyan at madali itong umaakyat sa matatarik na daan. Kapag mahina ang makina, hirap itong umandar at mausok. Ganun din ang ating katawan. Kung malusog ang ating kalamnan, madali lang ang paglakad, pag-akyat ng hagdan, at pagbuhat ng mga bagay. Kung mahina ang kalamnan, ilang hakbang pa lang ay pagod na pagod na.
Ngunit higit pa sa isang makina ang kahulugan ng kalamnan. Ang kalamnan ay ang bodega ng ating katawan. Sa loob nito, nakaimbak ang maraming protina. Kapag tayo ay nagkakasakit, nagpapaopera o nagkakaroon ng impeksyon, ang kalamnan mismo ang naglalabas ng protina upang pagalingin ang pinsala. Kung walang kalamnan, walang mapagkukunan ng lakas. Kaya naman ang mga matatandang may kaunting kalamnan ay mas mabagal gumaling at sa malulubhang kaso, hindi nila nalalampasan ang matinding karamdaman. Bukod pa rito, ang kalamnan ay naglalabas ng isang substance na tinatawag na myokines o muscle hormones. Ang mga hormone na ito ay nagpapababa ng pamamaga, nagpoprotekta sa mga buto, nagpapatatag ng blood sugar, at nagpapalinaw pa ng isip. Ayon sa mga pag-aral, ang mga matatandang may mas maraming kalamnan ay mas bihira magkaroon ng depresyon at dementia. Sa huli, ang kalamnan ay hindi lamang nagbibigay ng lakas, kundi nag-alaga rin sa ating isipan. Ang problema, mabilis na nababawasan ang kalamnan habang tayo ay nagkakaedad. Pagkatapos ng edad na 30, nawawalan tayong humigit kumulang 0.5% bawat taon. Pagdating ng 50, bumibilis ito sa 1% kada taon. At pagkatapos ng 70, maaari itong umabot sa 3% bawat taon. Kung susumahin, maaari kang mawalan ng 30% ng iyong kalamnan sa pagitan ng edad 20 at 80. At kapag nabawasan ang 30% ang iyong kalamnan, ang aktwal na lakas mo ay bumababa ng 1.5 hanggang 3 beses na mas malaki. Ito ang dahilan kung bakit maraming nakatatanda ang nakakaramdam na tila sila ay nasa isang pababang daan na walang preno. Kapag humina ang kalamnan, nagsisimula ang isang mapanganib na vicious cycle. Dahil walang lakas, ayaw mo nang gumalaw. Dahil nababawasan ang aktibidad, mas mabilis na nawawala ang kalamnan. Habang nababawasan ang kalamnan, lalo kang humihina at mas lalo kang hindi gumagalaw. Sa huli, palagi ka na lang nakaupo, mas lalong nababawasan ang kalamnan, mas bumabagsak ang kalusugan, at biglang tumataas ang panganib na mahulog. Kapag nadapa ka dahil sa takot, mas lalo kang hindi lalabas ng bahay at lalong lumalala ang vicious cycle. Paano natin mapuputol ang masamang siklong ito?
Tulad ng pera sa bangko. Kung puro ka lang withdraw, mauubos ito. Kailangan itong lagyan ng deposito para mapanatili. Sa kalamnan, ang deposito ay ang protina. Kung walang protina, kahit gaano ka pa mag-ehersisyo, mahihirapang panatilihin ang kalamnan. Ito ang dahilan kung bakit maraming matatanda ang naglalakad o nag-ehersisyo araw-araw pero patuloy pa ring humihina dahil hindi nila napupunan ng sapat na protina ang kanilang katawan.